Ayan mga kanoypi. Buena mano, fifty pesos. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Ayan yung panahon ngayon dito sa amin. At signal number three dito sa Pangasinan mga kanoypi. At medyo maulan-ulan kanina. Buti ngayon tumila na. At may hangin din mga kanoypi. Sana ganito lang yung ano, yung bagyo dito sa amin. At sa ibang lugar talagang binaha. Kawawa naman sila mga kanoypi. So hopefully na ganito lang dito sa amin mga kanoypi, na uh, hindi na lumakas. Alright. So tayo, palabas na naman tayo mga kanoypi para mamasada. Hopefully na kahit ganito yung panahon, makapasada pa rin tayo, no? Ayan mga kanoypi, papunta na tayo ng E G L. Ayan, karga natin yung mga nagtitinda ng kangkong. Buena mano mga kanoypi. Tara, may buena mano na.
Ayan mga kanoypi. Buena mano, fifty pesos. Okay, tsaga-tsaga lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Dalawa kami kanina ng kaibigan ko na si R J. Ayan, nakapagkarga na. Naikarga na niya si Auntie, yung hinahatid ko sa ano, sa may San Vicente. Ayan, nandun siya mga kanoypi. So, tayo na yung magkakarga. Mahangin yung ano, yung panahon ngayon at buti na lang walang ambon. Wala nang ulan. Hopefully na magdire-diretso ng ganyan. So, tinagilid ko muna, pinagilid ko muna yung ano, trapal ko. Ayan, nasa harapan. Para makapag-video tayo ng maayos. Ayan, ganito ang signal number three ngayon. Mahangin mga kanoypi dito sa Pangasinan. Alright, hopefully na ganyan na lang mga kanoypi, hindi na magtuloy-tuloy. <laughs> Mahirap talaga. Okay? Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Kahit papaano. Saan tayo, madam?
Sa townhomes po.
Ay, townhomes.
Dito ba ate? Thank you. Ayan, nadagdagan na naman yung kinita natin mga kanoypi. May dagdag na thirty pesos. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Si auntie yung nagtatrabaho sa bypass. Ta ah, sige ante.
Yak man awan ti tricycle so nga nga nagrubot kini sapa.
Adda, nasapa kami tatay ta.
Ha?
Nasapa kami ta.
Kaya ura niyo oras ta.
Yun na, gantay.
Yun man.
Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng seventy pesos. Buti na lang nakuha natin sa auntie. Nadagdagan pa yung kinita natin. Alright, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Sa wakas, may pasahero na tayo. Tagal nating nagantay dyan.
Ano kuya, C B Mall?
Tara madam.
Mommy, the frog is died. Because
Dito. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng one ten sa ano, sa pasahero natin. Yung isang galing sa ano, ay yung dalawang galing sa E G L, nagbigay ng singkwenta sa may C B Mall. Tapos yung isa, nagbigay naman ng sixty mga kanoypi. Buti na lang. Sulit yung pag-aantay natin sa E G L ng isang oras mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Punta tayo ng ano, ng Lyceum. Nag-message si Auntie Lilia at sasakada daw tayo ng ano, soft drinks mga kanoypi. Isara ko lang tong gate. Bale, tapos na ako nag-asikaso sa aking manukan eh. Nakapag-almusal na rin. Ayan. At kahit papaano gumanda na yung panahon. May araw na.
Sa garibo.
Hmm.
two hundred at uh, taglilima.
Ayan, ito na mga kanoypi. May kulang pang isang case na soft drinks. Okay. Thank you.
Ayan, nandito na tayo. Walang royal. Walang royal. Coke.
Silatan.
When? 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 Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty-four pesos. Ano kaya ito? Ay kaya ding. Tara. Sakto, tatlo. Saan kaya ding? S M?
T V Mall.
Ah, sige.
Ay, meron akong bibili mo sa container ko pa kung ano. Ay, uy, gusto ko bumili yun. Yung spray? Hindi siya spray, madam. Ano nga eh? Ay, powder? Ay, alam ko yung spray, spray na ano. Wait. Ay, meron.
Try nyo muna.
Five. Ay, twenty.
Ay, ito ba meron?
Ten. Fifteen. Twenty.
twenty-five, oo.
May mo na tayo. Five.
Dalawa po kami.
Ayan, kumita ulit tayo ng sixty pesos. Sakto mga kanoypi, may pasayeros na naman tayo. S M. Walang tricycle doon?
Wala po. Likod po.
Ha?
Sa likod po sa S M.
Ayan. Sige, madam. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo dyan ng thirty pesos. Alright. Ayan, may pasaheros tayo ulit. Sige ate. Yes, ma'am. Oh. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng forty pesos. Balik ulit tayo doon, mga kanoypi. Walang tricycle eh. Kaya pick up natin lahat. <laughs> Manananghalian muna ako, mga kanoypi. Nagugutom na. Anong oras na? twelve forty-seven na ng tanghali. Mamaya na tayo magbiyahe ulit, no? Tricycle doon. Palabas na tayo, mga kanoypi. At may pasaheros doon, oh. Kunin na natin. Ayan. Tara ko lang tong gate. Ay.
Ay. Saan kayo bababa, madam? Pangon. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng fifty pesos. Buti na lang, nakuha ko yan paglabas ko kanina. <laughs> Pagbukas ko pa lang ng gate, nakita ko na, kaya sininyason ko na mga kanoypi. Baka makuha pa ng iba eh, sayang. Punta tayo ng bayan mga kanoypi. At doon tayo pipila sa may paradahan. Wala, kanina pa ako dito sa A G L. <laughs> Wala tayong mantay na pasahero. Anong oras na? three thirty na ng hapon mga kanoypi. At ganyan, pasulpot-sulpot na naman yung ano, yung ulan. So, yan. Punta tayo ng ano, paradahan. Tapos bili na rin ako ng ano, ng bangus. Uh, tanan. Ayan, pila tayo dito. Ayan. Kawid na na talaga ang garahin. Pinagagarahin. Basa. Ay, pure nang.
Sabihin na.
Thank you lang. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon ng fifty pesos. Bibili lang ako ng pandesal dyan sa, ano, sa tapat ng school. Pandesal o kaya Spanish bread. Oo, tulog. Ate, fifty nga dito. Spanish. Kayong gumawa.
Ha?
Kayong gumawa.
Hindi. Mahirap pa naman yan.
Ayan, bagong, bagong gawa mga kanoypi. Tikman natin. Sarap ng Spanish bread mga kanoypi.